Panda mga kapilingon, may nakita tayong bagahe. Tingnan natin. What? Oh? Ayos pa, dalhin natin ito mga kapilingon. Saktong-sakto to sa akin ba? Panda mga kapilingon, may nakita akong mga damit. Ay, isang plastic. Ang dami oh. Tingnan natin ito. Ang ganda kasi.
Oh my God!
Ay, costume kaya to? National costume nga ito. Meron pang, ano ba to? Parang, kurtina. Ay, dalhin din natin ito. Eh, maganda tong kurtina na ito. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na namang araw mga kapilingon ay mag-ikot-ikot at magliraw-liraw naman ang ating mata, no? Pero tingnan nyo mga kapilingon, parang umaambon man, oy. Iwan ko lang kung ano. Suswertehin tayo ngayon ay magbaka sakali tayo ngayon, oy. Try natin. Sana hindi lang to lalakas ang ulan ba para kahit papaano. Cellphone lang kasi ang gamit natin para maano ba. Ay ano na lang natin, gawa na lang natin ng paraan, taguan natin sa suok-suok ba. Kaya let's go mga kapilingon. Kakalabas ko lang. Sana eh, kanina nagtamad-tamaran eh, umuulan na ngayon. Sus nako, ay okay lang umuulan, naliligo naman ako. Pero ang kaso lang nito, yung kagamitan ko, cellphone lang kasi. Kaya try natin, sana swertihin yung budlat natin mata ngayon. <laughs> Nako, lumalakas yung ambon, nagiging ulan na. <laughs> Nako kapilingero, sana kaninang umaga ako nag-ano ba. Nagtamad-tamaran pa kasi ako kanina. Nagdalawang isip kung <laughs> ano gagawin. Late na ako nakapagdesisyon. Tapos ngayon, umuulan na. Nako, iwan ko lang. Umaalog-alog man itong ano natin, no? Yung video natin, sakit sa mata. Naloko na. <laughs> Inuulan si Pilingero. Iwan ko lang kung may madala pa tayong basura ngayon. Try ko pa din. Nilalakad ko na lang, magbabas na ako. Sabi ko, hindi ako magbas dahil umuulan. Tapos, alakan si Tess, pamasahe kapag pagdating natin, bumubuhos, malakas ulan. Hindi, lalakarin na lang natin. Kaya kung hindi talaga tayo makapamasura, ay uwi, hindi lakansi sa pamasahe ba. Kaya yun, nagpayong na si Pilingero. Umuulan. Nako, malas kahapon din, umuulan, sayang.
2,000 years later.
At dito banda mga kapilingon, may nakita akong sako-sako. <laughs> Sako-sako. Tumpok ng sako ba? Baka ano, baka try natin tingnan, pero ang daming nakatingin sa akin, mga sasakyan. Ay, bahala na to eh. Sanayin mo na ang sarili mo, Pilingero, hindi mo yan kilala sila. Kaya tingnan natin mga kapilingon. Buksan natin ang sako, tapos nagpayong si Pilingero ngayon dahil ano ba, nadaldal, da, sabi nga madaldal. Nagpayong ako kasi humambon pa kasi. Kaya tiklopin mo natin yung payong ay. Lagay natin dito sa gilid kasi hindi tayo ano ba, hindi magkahinultol. Asan ba yung gloves ko eh?
<laughs> Wala yung gloves. Hindi ako nakaready kasi ano kasi <clears throat> bigla ko lang itong nakita tapos tingnan natin baka may magandang magandang kitchenware. Kasi pinisil-pisil ko mga kitchenware kasi minsan kasi may kadalasan kasi dito, may iba rin kasi debris. Nako, naloko na. Ang higpit pa naman na pagkatali. Baka mga ano naman to? Para mga tiles ata to ah. What? Pero tingnan pa rin natin oy. Yung mga kapilingon, lumang-luma yung naong niya ba? Ay, ano ba? Parang dugyot-dugyot. Dugyot, dugyot na dugyot yung mukha nila kasi ano siya, parang old stock. Pero pag hugasan natin ito, maayos pa to. Oh, tingnan niyo mga kapilingon, oh. Oh, ang dami nito, oh. Wow! Lah. Made in Korea. <laughs> Nadulat man sa mukha ko eh. Atras muna natin ng konti. Yan. Ito mga kapilingon, oh. Ang dami. Wow! Dalhin natin ito. Oh. Mga ano po, Grand Prix. Hangchun. May microwave oven and dishwasher safe made in Korea. Ang dami oh. Wow! Ito oh. Nako, ang dami mga kapilingon. Mga iba nabasag. Tapos, ano pa, oh, meron pa dito oh. Hala, ang dami nito oh. Ano kayang ano nito no? <laughs> Eh, dalhin natin ito oy. Kung saan ni buhaton. <laughs> Anong buhaton? Oh, dito na una, dugyot, pero dito sa last. Nakano kasi nakabalot mo ng plastic. Yung iba dito binasag na lang siya. Dito ganito oh, binasag. Ang bago pa sana tapos binasag ba dahil para siguro magkasya sa ano ba. Tingin din tayo sa iba. Feeling ko yung iba binasag din. Ano kasi ako dito expose na expose kasi highway na highway tapos may intersection pa sa likod ng kamera. <laughs> Kita si Pilingero na ano lahat ng sasakyan ba mapalingon sa akin. Yung ano lang, puwera lang sa mga hindi makikita ang glass ng sasakyan. Hindi ko alam kung tumitingin ba, pero yung mga sasakyan na hindi nakatinted or ano ba, ay tumitingin sila sa akin. Eh, bahala na kayo dyan, oy. <laughs> Importante. Ang importante, hindi nyo ako kilala. Hindi ko rin. Hindi naman sila nag ano, binasag din mga kapilingon. Ang dami mga ano, binasag din. Sayang. Eh, ito, yan lang, dalhin natin yan. Kasi ano man, ito, binasag. Binasag man. <laughs> Kumantas Pilingero. Ibalik na lang natin ito eh. Dahil baka ano ba. Kasi binasag man. Sayang. Yan, hindi yan binasag. Ang dami parang ano siya. Umaambon pa kasi. Nakatingin yung tao sa kabila. Baka sila ang may-ari nito ba? Sa ano? Sa atbang ba? Sa atbang. So tingnan din natin ito. Ang lakas ng hangin. Tapos umaambon-ambon ba? Kaya dalhin natin yung plato na yan ay.
Ay, binasag din. Ang dami oh. Binasag. Ito, binasag lahat. Oh. Ang ganda pa naman sana. Nakabalot pa ng mga plastic kasi binasag lang. Ito, oh, binasag. Ang kapal pa naman sana. Mas makapal pa sa aking mukha. <laughs> Ah, na ano na, naloko na. Iwan ko lang kung na-flex ko ba ng maayos, no? Dahil, ay parang hindi nyo nakita dahil nakababa yung camera ko. Ito pala, oh. Feeling ko kasi ano, hindi ko pala naayos ng pag ano kanina. Ito, oh. Ito mga lahat ng ano ba, na ganito. Sayang, no? Lahat. Ano lahat? Binasag lahat. Sayang. Dalhin natin yung ano, kunin muna natin yung bag. Dalhin natin yung ito, yung nasa baba ba. Yan, dalhin natin yan. Diyan yung nakandusa yung ano, yung mga plato. Tapos mabigat yung kabila kong balikat dahil andito yung ano, andito yung kinuha ko. Patuloy ito sa unahan. Ito yung kasalukuyang panahon ay kasalukuyang sitwasyon natin ay patuloy pa rin umaambon pero patuloy din si Feelingeros paglalakad. Sana makaano tayo. Tumila itong ambon na to.
A few moments later.
Panda mga kapilon, may nakita tayong bagahe. Tingnan natin sana. Hindi pa tayo naunahan sa ibang mga <laughs> dumpster diver din dito, no? Marami din kasi mga dumpster diving dito na mga taga dito lang ba? Nakisali lang si Pilingero. Kaya ilagay muna kayo, ko muna kayo dito sa baba at tingnan natin yan. Kaya lapitan na natin ang bagahe. Tingnan natin baka may laman. Sana may laman na 1 million, no? Ay, magaan na mga kapilingon. Ano na to? Hinarbis na to. Naunahan na tayo. Pero tingnan pa rin natin baka may naiwan pa ba? May tira-tira. Oh? Hinarbis na. Unahan tayo. Ito nang nakuha. Ay, ito nakuha. Ito na lang laman. Boots. Maganda pa naman ang boots. Maayos pa, oh. Maayos. Ang amoy. Ang amoy ano man to, eh? Ang amoy bulad ba? Ang amoy daing. Maayos pa. Dalhin natin to mga kapilingon. Saktong-sakto to sa akin ba? <laughs> Parang bulldozer. Ilagyan natin sa plastic. Para hindi mamansa yung ano natin. Amoy daing kasi siya. At ito pa oh, may sapatos din kasama. Naharbisan na to mga kapilingon. Ano na lang to? Tira-tira na lang to. Nauna sa akin ba? Ito, dalhin din natin ito, sapatos. Laba lang katapat, laba lang katapat, laba lang kulang nito ba? Ito, dalhin natin din ito. Ilagay natin dito para ano. Dalhin natin yan, ay, ano pang dugay-dugayan? Ano pang dugay-dugayan? Ito rin, dalhin din natin ito. Maayos pa. Ito. Maayos pa siya. Medyo ano lang, may ano ba? Parang dugyot. Naharbisa na, naharbis. <laughs> Naunahan tayo, dalhin natin ito. Lagyan natin ito sa ano. Ano, nakita niyo ba, no? Naloko na to ron. Naloko na ito sa Pilingero. Parang hindi ko na ano ba. Ilagay natin sa bag.
Kinuha ko muna yung bag. Yung isang bag lang dalhin natin. Yung isang bag kasi no puti. Sinidlan ko sa ano, nilagay ko doon na yung ano ko ba. Yung nakuha natin mga utensil. Lagyan natin ito dito. Yan na. Tingnan din natin yung ano oy. Tingnan natin yung bulsa, baka may 1 million or isang sakong sinsilyo. <laughs> Kaso nga lang, naunahan tayo ba? Wala nang laman. Yun lang tinira sa atin. At least may tinira. Magaan na, wala na. Kinuhaan na ng laman ni Pilingero. Kinuha na yung mga sapatos. Maulan kasi ngayon. Ya, yun, may sako pa dito. Oh. Tingin din tayo dito mga kapilingon sa ano, may plastic din kasi. Tingnan natin yung plastic. Meron dito oh. Yung front camera na lang yung ginamit ni Pilingero eh dahil ano man. Kanina hindi ko alam kung na maayos ba ba ako eh. Talikod kasi natin. Hindi ako makasure. Tingnan natin yung plastic ito. Itong plastic ito. Naloko na. Hindi na tayo marunong magsalita. Ano kasi, meron kasi dito parang ano siguro ito. Parang ay higaan or unan. Unan lang pala mga kapilingon. Tapos luma na. Lipat na lang tayo sa kabila. Baka meron pa doon. Baka meron pa doon sa unahan. Doon tayo sa unahan, yung marami ding basurahan ba.
A few inches later.
Dito banda may nakita din akong ano na parang damit ba. Tingnan natin kung okay pa ito. Kung okay pa, ididalhin natin. Umuulan kasi, ang bigat. <laughs> Ang bigat, nabasa. Nabasa na ba? Meron din dito sa plastic na ito. Tingnan natin yung isa dyan. Parang beauty product. Tingnan natin kasi tugsukin muna natin ng ano, chopstick. Kasi hindi siya mabakhad pag hindi natin tugsukin kasi ano man, ano ba, mahigpit ang pagkatali. Masyadong hinigpitan ba? Ah, birahon na lang natin ito. Ito lang naman ang titingnan natin. Pero huwag na. Talagang bakharon din natin eh kasi baka hindi na kung hindi natin dalhin eh ano na naman, paano ga? Paano ibalik? Yeah, take your time, Torres. Huwag kang kakaba-kaba. Pag may tao, yuyuko ka lang. Alam mo na yung technique. Matagal ka na namasura. O, kumbaga, matagal ka na sa dagat. <laughs> Maliit na isda ka pa rin. Nako, naloko na ang hugot na ni pagka baat. Ay. Hindi kasi makaano yung makakapit yung gloves ko kasi basang-basa yung plastic eh. Ayun. Baka mapuno na yung memory natin. Saka pa ito mabakhad. Lock, na-unlock. Nakuhanan ko na ng tali. Tingnan nyo mga kapilingon, oh. Maayos pa, dalhin natin ito. Oh, ano ba ito eh? Para mang, sayal pala. Oh. Ano ba? Hindi ko naintindihan. Sayal man siguro ito, no?
Hindi ko naintindihan ba? Ano ba to eh? Parang magpunda, parang ano. Sayal ata. Naloko naman to eh. Hindi ko naintindihan. Dali natin ito eh. Bago pa naman. Dali natin yan. Lagay natin sa ano. Tingnan natin ang ano mga kapilingon. Yung isa ba? Ito. Ano kasi mga beauty product. Tingnan natin baka mayroon pang hindi expire. Baka pumupugi na si Pilingero ba? Matanggal na yung ano natin. Yung bukol-bukol. <laughs> Yung ano sa mukha. Hindi lang ako tawa ng tawa. Baka matalsikan tayo ng ulan. Kasi na ano kasi, hamog na hamog kasi ito. Tingnan nyo mga kapilingon, ang dami kasi beauty product. Ang ano ay, ang higpit kasi ng pagkatali. Ayan lang, isilip natin oh. Oh, mga ano. Ito mga kapilingon oh. Ano ba to? Parang nabawasan naman siguro to. Revolution, Time Revolution Night Repair Ampoule Cream. Iwan ko lang paano. Oh, ito pala. Oh, wala. Hindi. Binawasan mga kapilingon. Walang bawas. Hindi binawasan. Na-shock na si Pilingero. Walang bawas. Oh, walang bawas nga. Iwan ko lang baka expire na to, no? Baka magka butlig-butlig tayo nito. 2027 pa, oh. Walang bawas. Ano kaya doon, no? Dalhin ko to. Ito rin, oh. Ito rin pa. Ay, ito. Wala nang laman. <laughs> Na ano na. Ah, ano expire? 2026. Yung isa, 2027. Ah, dalhin natin yan. Ito rin. Ay, wala na. Pabango. Ang bango eh. Pero ubos na. Wala nang ano. Parang scented siya. Pabango sa kwarto. Yun lang. Dalhin natin yan. At saka yung isang saya. Lagay na natin dito. Dito rin banda mga kapilingon, may nakita kasi akong sapatos. Dadaanan ko lang to. Tingnan pa lang natin kasi parang mukhang maganda pa naman ah. Pero yung gloves ko nandun sa bag ay huwag na lang. Sapatos lang naman to tapos nakabuka lang yung ano ba. Oh, neon green na neon green ba? Ay, sumusuko na pala sa buhay. <laughs> Sa laban ng buhay. <laughs> Maganda pa sana pero oh, to, walag na, huwag na. Ano na tayo nito? Nag-surrender na pala yan. Proceed sa kabila pa. Baka meron pa din maganda doon.
2 hours later.
Banda mga kapilingon, may nakita akong mga damit. Ay, isang plastic. Ang dami oh. Tingnan natin ito, baka meron tayong ano, baka <laughs> may security guard pa naman sa kabila. Baka bawal, pero tingnan natin, eh, basura lang naman to. Tingnan natin, kunin natin yan ay. Meron pa dito sa maliit na plastic oh. Parang may doll shoes ba? Tingnan natin. Dumpsterin natin yan. Iwan ko lang, hindi ba ako ano nito ngayon, mapaso ba? Ang dami kasing ano, may security guard din doon sa kabila. <laughs> Baka sabihin ba, uy, turisto, nagnanakaw ka ng mga basura. Tingnan natin ito, ang ganda kasi. Ang ganda pa kasi ba? Tingnan natin.
Baka ano tayo ngayon, mapasubo tayo doon sa ano. Ang tagal pa naman bukharon ay. <laughs> Nakaloko no. Parang magnanakaw sa tourist ba. Ang tagal, ang ano kasi, ang dumpol kasi ng ano ko. Dumpol ng ano ko ba? Dumpol kasi yung ano ko ba? Kaya tuwad lang tayo kasi may tao. Ano ko muna sana, ikat ko muna sana. Tapos may tao man. Ay patuloy lang tayo magtugsok nito. Ay. Ano tayo, baka wala pa namang nagsita sa akin. Eh, basura din naman to. Hindi ko lang, hindi, baka sabihin ba, baka mag-akala na. Kakalatin. Kakalatin ko. Yun yung mahirap nito. Kung kanina, nabuksan ko pa to, kanina pa to, wala, hindi pa kumabutan ng mga tao. Ang ano kasi, next time maghanap tayo ng chopstick na maliit, na, yung maliit ng ano eh. Maliit yung dulo ba? Kasi itong ano ko, chopstick ko kasi dumpol. Yung ginagawa ko, hindi ko na lang magtingin sa mga dumadaan. Ikakat ko pa naman sana, tapos may tao man. <laughs> Naano sa pilingero. Wala. Tingnan niyo mga kapilon, may mga luma ay. May mga luma. Pero tingnan natin baka may mga bago, may mga bago. Ito oh. Jacket. Jacket siya mga kapilon. Makikita niyo ba dyan, no? Kasi nakatayo kasi ako. Pipilian natin yung ano. I-ready na lang natin yung ano. Yung ito rin, oh, luma man. May sasakyan sa gilid ko. Ito nang sinasabi kong Korean costume. <laughs> Iwan ko lang maganda ba ito. May Korean costume tinakita. Kuha muna ako ng isang sako. Nandito kasi yung sako natin sa loob ng bag. Yung puti ng sako kunin natin kasi yung green may laman na yun. Ito, para yung dadalhin natin, ilagay na natin agad sa sako. Kasi lumalakas yung ano, lumalakas yung ambon. Meron ding bag sa kabila. Tingnan natin kung bag ba yan. Parang luma man to na Korean costume. Ay. Ito oh. Ano ba to? Ay, costume kaya to? Eh, sa bahay na lang natin ito tingnan. Ay. Sa bahay na lang natin ito tingnan. Ilabay, eh, tayo lang magtapon ito pag ano, <laughs> pag pangit, sa bahay ko na lang ito tingnan. Parang Korean costume kasi tapos ang lakas ng ambon, ng ulan ba? Ang lakas ng ulan tapos malakas din ng hangin. Parang national costume to, Korean costume to. Tingnan natin, okay pa ba tong costume na to? Magagamit to sa mga ano, sa mga bata. Ito oh. Ito, ay parang national costume nga. National costume nga ito.
Ito dali, dinala ko. <laughs> Parang nasa costume, naloko na sa Pilingero. Tawa-tawa sa Pilingero. Meron pa yung sandal. Ay, luma na pala yung ano niya. Yung sapatos. Meron pa kasing sapatos. Pero luma na, ilagay na natin dito. Hindi natin dalhin. May winter jacket. Meron pang, ano ba to? Parang, kurtina. Ay, dalhin din natin ito eh. Ay, maganda tong kurtina na ito. Mura lang naman to bilhin, pero dalhin natin eh. Ah, maganda pa. Kurtina na yan. Dalhin natin yan dahil ano. Meron din dito oh. Eh, kurtina rin. Dalhin din natin itong kurtina mga kapilingon. Kurtina rin. Hala, dalhin natin yung kurtina. Oh, ang dami kurtina. Sige, tawa di Torres. Hindi mo alam, baka bawal ito dito. Sige, yun. Kumbate gid ya. Ang bigat pa naman yung isa kong sako, yung nakuha natin dahil ano yon. Ano kaya ito, no? Pangkamot? Hindi ko alam. Ano to? Huwag na natin pansinin yan. Ay, ano kaya yan? Ay, kurtina. Maputing kurtina din. Dadalhin natin to. Pang social to. Partner to. Dadalhin natin yan. Ito rin. Ah, kurtina rin mga kapilingon. Mamaya na to sa bahay natin i-flex. Oh, dahil umuulan, mabasa to, mabigat. Ay, nako. Parang hindi na ako magpatuloy. Dito na ako last dahil punong-puno na yung ano ko. Ito, winter jacket lang. Winter jacket. Ang bango din, oh. Hindi natin to dalhin yung ano, yung iba. Agay, patay. Naloko na si Pilingero. Ang dami kasing <laughs> tao, maratol. Maratol kasi ako pag maraming tao eh. Parang feeling ko magnanakaw tuloy ako. Guilty guilty sa sarili ba? Kumbaga ano naman, iwan ko lang na on ko ba yung kamera na yan. Umuulan kasi. Tingnan din natin yung isa. Ito parang bag ito ba? Parang bag kasi ito mga kapilingon. Kaya ala, kumbati Torres. Panginabuhi jud maayo diha. Magbubuhay ka Pilingero. <laughs> Alang-alang sa pamilya mo. Yan na lang natin. Ay, hindi pala ano, unan lang pala. Akala ko ano ba? Akala ko kasi bag. Unan lang pala. Tapos, ano kaya itong saan sa lalim? Ang higpit kasi na pagkatali, oy. I-ano natin, oy. Kasi, putulin lang natin. Kasi meron na din isang plastic kung ay mga ano lang pala, oh. Yung sandalan. Ito. Ay, patay. Lumilipad. Oh. Ito, maganda at maayos pa. Ay, dalhin din natin ito. Ito.
Ito ba? Dalhin natin ito. <laughs> Punong-puno. Punong-puno na si Pilingero ngayon. Okay, dalhin natin talaga. Ayan, oy. Sayang din pag hindi natin dalhin. Ayun lang. Yan, magkasya lang ito dahil nakuhanan man natin. Pero pinunit ko kasi sobrang higpit tapos ang lakas na ng ulan. Baka masira yung cellphone natin. Hindi na maano ba. Hindi na tayo maka-vlog next time. Wala nang pang-vlog. Hindi na sign off na si Torres, si Pilingero, masa-sign off. Oh, lumalakas ang ambon. Lumalakas yung ambon. Meron pang isang bag, tingnan din, isang bag, isang plastic doon. Hindi ko muna tinali yung isa dahil baka hindi natin dalhin yung isa ba. Ang dami kasing basura. Kaya more basura, more enjoy. Nawala, asan ba yan yun? Nakita ko yung kanina. Nawala tuloy. Nararatol naman si Pilingero. Ay, nawala tuloy. Maraming magaganda yun. Ay, ito pala. Parang ito to. Ito, maguro yun ay. Ito man siguro to. Ang lakas ng ulan. Pero ang dami ko din naman ang nakuha. Ang lakas kasi ng ulan. Ito, tingnan rin natin ito. Tingnan din natin yan. Nawala yung plastic na mayroong sapatos yun. Asan kayo? Yun, kanina, parang natabunan. Natabunan tuloy. <laughs> Kinakabahan mo gusto. Pilingero, god. Kinakabahan yan tuloy na ano. Naloko na. Ito pala. Sabi ba, uy, may magnanakaw ng basura. Ganyan yung feeling ko ba. Eh, ito, hindi mo natin. Eh, mga pagkain lang. Frozen na ano. Frozen na ano ba to? Huwag niyo, pagkain, hindi ako magdala. Baka expire na. Hindi ko pa nakita kasi expiry date. Ang hirap kasi hanapin yung expiry date. Ah, expire na. 2019 pa. So, huwag na natin itong dalhin. Oh. Nakasil pa. Oh. Ang dami pa oh. Naka-frozen. Frozen, o tingnan nyo. Pero may ano sa takip, 2025. Ah, dalhin natin yan, oy. <laughs> I-try tayo yan. Yan pa, magbili-bili pa tayo yan. Meron pa nga, oh. Frozen meat. Oh, frozen meat pa, oh. Frozen chicken. Pero itong ganito, hindi na natin dalhin. Dahil ano man, dahil ug mao na to mga kapilingon, diri ra na kutob, natapos na tong pagpamasura dito lang na ano kasi grabe ang lakas ng ulan, napatay yung kamera ko, napalong yung ano ko ba. <laughs> Natakot nga ako baka nasira na yung cellphone ko kasi basang-basa. Biglang bumuhos malakas na ulan kaya yun tuloy. Naputol yung pagda-dumpster natin. Okay lang naman, nakuha ko lahat pero hindi ko lang na video kasi yung cellphone ko Ano, nag-drain. <laughs> Napasukan ng kunting tubig kaya agad-agad kong pinunasan pero ito, balik buhay. Ito yung nakuha natin kanina mga kapilingon. Grabe. <laughs> Na ano, natakot tuloy ako. Baka sabi ko patay, lagot na, wala na akong pang vlog. Ito lang talaga ang buhay ko. Matagal na si Pilingero nagbabasura pero wala pang nakuha ang mga ano ba. Wala pa tayong na-invest. Dito na pala ako sa may bus terminal. Mag-aabang na ako ng bus, pauwi na tayo ba. Maraming salamat po sa inyong lahat, lalo-lalo na sa nagsuporta, sa mga walang sawang sumuporta sa akin. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo lahat, mga ma'am and sir, from Feelingero Channel. Shoutout po kay Ma'am Eva Cunanan, watching from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado. Shoutout din po kay Ma'am Miles and happy birthday po kay Abby and Noah. Yan, happy birthday po. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Silda Utam-Utam from Cebu. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nagsuporta sa aking YouTube channel at sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking YouTube channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.